Nararamdaman mo?
Dito po sa braso ko kasi may nakita ano sa ano, nagpa-M R I ako. May nakitang cyst sa pinakabuto ko.
Sa doktor. Doktor po yan. Kailan ka nagpa-check up?
Nung April nine.
April nine.
Tapos,
Apo. Tapos, uh, binigyan ka ng mga reseta,
binigyan na ako ng ano, ng steroid.
mga gamot. Mm-mm.
Tinurukan na kasi makapal.
Ano pong naging ano na, may pagbabago o meron naman.
Meron Meron.
Ngayon, sa kapwa ko manggagamot,
Hindi pa ako nakakatry.
hindi pa. Ah, ngayon pa lang. Okay. Ah, may dalawang babae gumagambala sa'yo. Aalisin ko. Basta manalig lang, ma'am, ha? Sumampalataya at maniwala. No? Aalisin ko po yan. Kulam po yan. Kulam.
Kasi, kasi po, ano, may nervous pa po, baka may matay po.
Hindi, akong bahala.
Tiwala ka lang, ma'am.
Akong bahala.
Sana po, iba, sa ibang tao na, sa iba na lang po.
Hmm. Tignan mo na, ipapakita ko sa'yo, ha? Paa ito.
Baka po, ano, maano ko, ako'y, Tiwala ka lang, ma'am.
Hindi, ako po bahala. Magtiwala ka, madam.
Mayroon akong ano, mayroon,
Magtiwala ka. Paa ito.
mayroon kasi akong ano, nervyos, alam mo yan, Jola.
Hindi, ibig sabihin ayaw mo.
Gusto ko, basta wag niyo ako sasaktan.
Kasi itong papel na to, masasaktan ka rito kasi papel lang to. Ang isang tao, kung wala pong kulam, barang, palipadangin, hindi ka masasaktan kahit abutin tayo next year. Pero kung ang isang tao may kulam, barang, palipadangin o engkanto, masasaktan ka, papel lang to. Ang mararamdam mo rito, nagbabagang uling at parang may tumutusok na puputulin. Sasampulan kita ha. Halika rito. Dito ka. Ito po, walang gumagambala dito. Clear. May bantay pa nga ito, duwende eh. May bantay ito, liwanag yung duwende. Hindi po masama. Pero sasampulan kita para malaman mo na, oo nga, papel lang, hindi nasaktan. Pero pag hinawakan ka na niya, masasaktan din to. Tingnan niyo po. Pa, dito. Ito po, hindi masasaktan to. Kahit anong piga ko, wala akong mara- mararamdamang sakit to. Tingnan niyo nanay ha. Ah, yan lang, papel lang. Hindi po masasaktan ko kahit pagpigain ko ng todo. You know, oh, papel lang yan ha. Oh, yupi, ibig sabihin, ang lambot. Tama. Oh, pikit. Sakit doktor? Pikit. Oh. Wala. Oh. Wala. Oh, ito naman po yung mga engkanto. Mga duwende o ano mga ano. Oh. Mm. Wala. Mm. Wala. Ito naman po yung kulam, barang, palipadangin. Mm. Oh, oh, tumunog pa nga yung buto niya. Oh. Mm. Wala. Oh, ibig sabihin, wala po siyang mararamdaman. Pero ito, testing lang to. Hawakan mo yung braso niya. Lapit ka. Sige, lapit ka.
Testing lang to. Bra braso lang, braso lang. Kahit kamay, kahit kamay. O, yan ha. O, tingnan mo. Sakit doktor, ibig sabihin, hinahawakan ka na niya, body contact kung tawagin. Masasaktan na po ito kasi hawak ka niya, yung balat mo. O, sakit doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka na, ha? O. <clears throat>
Hindi.
Wala. O, ito po yung mga demonyo at mga duwending itim.
Aray, aray, aray.
Mm, ayun o. Puh!
Aray.
Nasasaktan na po siya kasi hawak ka niya. Ito naman po yung kulam. Kulam po yan, dalawang babae. Mm.
Aray, aray, aray.
Ayun. Puh!
Aray, aray, aray.
Mm. Pero tanggalin mo yan. Tanggalin mo, tanggalin mo. Oh. Oh. Wala. Ibig sabihin, pag hinahawakan ka niya, nagkakaroon na siya ng movement na masaktan siya. Kasi mayroon kang uh, kulam. Tapos nag-iinit po ito, nagbabaga. Kaya pag inalis niya yung kamay niya sa palad mo o sa balat mo, nawawalang sakit kasi hindi na po kayo magkahawak. Nasasaktan siya pagka hawak ka niya.
Baka mawalan ako ng malay, Lola.
Hindi. Hindi.
Hindi ko kaya na.
Hindi, na, magtiwala lang kayo na para gumaling kayo.
Hindi. Nakasakit eh.
Oo.
O ganito na lang, hindi na lang natin kakausapin
Nakasakit.
Sana kung ibang tao na lang ang pwede bang mag-extra, ganun.
kasi may... Ayun, aalisin ko na lang.
Ay,
O sige, sa'yo na lang, saglit lang.
Ah, ayos na lang.
Tapos, painom na lang siya ng herbal na sasabihin ko.
Eh, hindi ko makaya.
ay, nervous ako dahil nervous.
Hindi ko kaya, mahina ako.
Oo nga eh. Ikaw na lang para saglit lang. Sige, hawakan mo siya. Pero ma'am, sana gumaling ka ha. Kasi hindi naman talaga ako magpapagaling sa'yo, kundi ang Panginoon.
Kaya kaya ito, ito, ito.
Yeah. Hindi. Paano naman to?
Yan na na lang.
Yeah.
Wala. Wala, hindi mo kano na to. Bawal yun.
No, ikaw na.
Kailangan sa dugo.
Ikaw, anak ka eh.
O ito. Ready na tayo. Saglit lang naman to.
Aray, aray, aray.
Sa Torah Repo, Tenita Pararotas, pangalan mo?
Nahihiya.
Sinong gumagambala kay Emilia, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa perno, asa Diyos sa Das Kamara, Elohe sa Baut, Hallelujah ba? Ela, aom, pu! Mm. Aalisin mo na lagay mo rito, ha? Aalisin mo na pala. Aalisin mo na pala. Ha? O ito, gamitin mo kamay mo. Sumunod ka sa akin. Mula ulo, pababa. Sige, sige. Rexo, pu! Mm. Aalisin mo na, ha? Nagkakaintindihan tayo, babae ka. Ha? Aalisin mo na, ha? Sagot! Aalisin mo na. O sige, opo, opo. Sige, baklas, baklas. Mula ulo, mula ulo. Sige, pababa. Tingnan niyo po yung tiga ko, hindi ko pinaano, no? Sige, sige, baklas, baklas.
Sige pa, sige pa. Baklas. Tanggalin mo. Lakasan mo. Bilisan mo, bilisan, bilisan. Bilisan. Exum. Boom! Hmm. Hindi ko po inaano yan, madam. Dalawa lang yan. Oh. Pwede ka magsabi sa akin kung pinipiga ko. Tama. Ha? Ay, ito lang, oh. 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 Sige, sige, baklas. Kunti pa, kunti pa. Sige pa, kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Kunti pa. Lulubayan mo to, ha? Lulubayan mo na. Ha? O, sige, may tatanong ako, kaibigan ka lang? Ha? Kaibigan? Ha? Sagot! Ha? O, sige, baklas, baklas, baklas. Ito, mama, alisin ko na para di ka na mahirapan. May baklas! Oh. Tapos huwag mo siya bibitawan. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo. Sa patayin kong magambala, sa babae, sa Liberatrice, sa Mexico. Agal! Kuya, gising. Kuya, kuya, kuya. Huwag mong bibitaw, huwag mong bibitawan, kuya. Inom ka kalahati, tas kalahati kay mama mo. Sige, madam, inumin mo marami. O, ito. Huwag mong bibitawan, tingnan mo, wala na. O. Tingnan mo nyo, ha? Mama, hindi ka binitawan ng anak mo, ha? O. Baka sabihin mo eh, kanina magkakapit, nasaktan. Bakit ngayon? Magkakapit pa rin kami, nawakan niya ako, ba't ngayon wala na? O, yan po, ha? O. Bago po yan, wala akong nilagay sa loob. O, ulitin ko. Para sabihin mo walang pako sa loob, matigas sa kahoy. Hmm. Wala. Hmm. Sa doktor, sige, magka, ano kayo ha? Magkakapit kayo ha? No. Hmm. Wala. O, bakit kanina? Hawak-hawak ka. Nasasaktan siya. Oh. Hmm. Wala. Engkanto? Oh. Wala. Sa doktor? Hmm. Wala. Pero kanina, hawak niya, nasasaktan siya. Okay. Tingnan ko yung iinumin niya pang araw-araw. Pakisunog yan, sir, sa ano? Posporo, wag po sa lighter, bawal. Shout out sa lahat nandito tayo sa Zambales. Uh, ito, pabiyaya ko ng Bulacan. At yun nga, si nanay. Uh, wala, wala na siyang sakit, doktor, pero nung una ho meron. Tapos ngayon wala na rin engkanto. At yung nga, wala na rin kulam. Uh, sadyang kakilala niya na pong bumira sa kanya dalawa. Ayan po. Shout out kay Yeshua Masia ng Pangasinan. Uh, kay Melo Ligario ng Pasig. Lalo na sa tatlong cute na manggagamot ang Team Apo, uh, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Magandang umaga. Puh! Okay ka na, Nay?